Guys, kakaawa naman si Lee. Tingnan nyo naman, hindi na nakabangon mula kanina. May sakit siya, guys. Ano kang pakiramdam mo?
Hilong-hilo ako guys.
Napaano ka ga?
Alam mo yung pag natibok yung ulo, sobrang sakit.
Mm-mm.
Tapos pag bumangon ka, hilong-hilo. Pag nabangon ako, nahawak din niya at ako'y natutumba. Hindi naman ako guys makainom ng gamot sa sa hilo.
Diyos ko. Hindi.
Nagkakabutil-butil. Allergy. Kakabutil-butil ng pula.
Kawawa naman siya. Kakapahilot lang niya guys kahapon. Bigla naman ganare.
Sobrang sakit.
Guys, may lulutuin sana kami baka. Ay baka sa makalwa pa maluto iyon. Dahil ganito ang sitwasyon.
Sobrang sakit guys. Hindi pa nga ako nakakaligo.
Yeah.
Okay ba? Ang sakit din naman pag bumabangon.
Kawawa naman.
About dito eh. Sobrang sakit. Pag sumakit ako, hindi ka pwedeng mumulat. Dinadala na lang ako dito ng gatas at saka ng ng tawag doon ng kanin. Yung kanin, kaganto na lang nga guys, hindi ko pa naubos.
Magpa... Naku. Kawawa naman siya guys.
Dalawang inom na ako eh.
Tingnan nyo, hindi na nakabangon kanina. Simula kaninang umaga.
Guys, kami pa naman eh, ang aga kong gumising at kami nga eh nangangahoy. Ang sama ng pakiramdam ko.
Mm, mangangahoy sana kami dahil may papalambutin kami baka. Ang ngayon. Sa rep muna ni Namano. Doon na muna iyon. Update po.
Okay guys, magpapagaling muna ako.